Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Islam Yez. Sabi ng Ustad, Assalamualaikum. Iqama lang po ba ang isasagawa ko pag ako lang mag-isa magsala, lalo na sa work ako? Or kailangan pang mag-adan? Okay. Kung ang nagtatanong ay babae, ay hindi na po kailangan ng adhan at hindi na po kailangan ang iqama. Pagka ikaw sister, kahit saan ka mapadpad, kahit saan na lugar ka, sa bahay ka, sa trabaho ka, at ikaw lang po magsasala, hindi nyo na po kailangan ng adhan at hindi nyo na po kailangan ng iqama. Pero kung ang nagtatanong ay lalaki, at mag-isa ka lang at malayo ka sa masjid, nasa trabaho ka man, na malayo sa masjid, walang jamaa doon, walang musalla, walang masjid, at malayo ka sa masjid, ang mainam ay mag-adhan at mag-iqama. Ang propeta, uh, sabi nga ni uh, Abi Sa'id radiyallahu anhu, uh, idha kunta fi, sabi niya sa lalaki, idha kunta fi badi fi ghanamika wa badiyatika farfa sawtaka bin nida fa inni sami'tu Rasul, Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, uh, dahil narinig ko ang propeta sallallahu alaihi wasallam na sabi niya, la yasma'u sawta sada al-mu'adhdhin shajarun wala hajarun wala shay illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Kahit saan ka, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kahit saan ka, kahit na ikaw ay nasa, habang ikaw ay nagbabantay ng alaga mong tupa, o kaya ay ikaw ay uh, nasa mga liblib na lugar, at o kaya malayo ka sa mga masjid, farfa sawtaka bin nida, lakasan mo ang boses mo sa pag-adan. Mag-isa ka lang dito. Yan ang sabi ni Abu Sa'id radiyallahu anhu doon sa lalaki na yun. Kahit saan ka, kahit nagbabantay ka ng alagang hayop, kahit na ikaw ay nasa liblib na lugar, mag-isa ka lang sa bahay, malayo ka sa masjid, lakasan mo yung boses mo ng adan, sa pag-adan. Sabi niya kasi, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dahil narinig ko ang propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, la yasma'u sawta al-mu'asada uh, al-mu'adhdhim, at uh, walang sino man ang makakarinig sa abot ng boses ng nag-aadan. La shajarun, wala hajarun, wala shay illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Walang puno na makarinig dito, walang bato na makarinig dito, walang anumang bagay ang makarinig at maabot ng boses mo, kundi ito ay sasaksi sa iyo sa kabilang buhay. Subhanallah. Sasaksi sa iyo na para sa iyo ang adan mo na yan, ang boses mo na yan sa araw ng paghukom. Kaya ang mainam, kahit saan ka, kahit mag-isa ka, basta malayo ka sa masjid, ang mainam ay ang mag-adan at mag-iqama. Pag ikaw ay lalaki na nagtatanong, Pinakamainam mag-adhan, lalo na kung malayo ka sa masjid. Pero kung malapit ka sa masjid, siyempre punta ka doon sa masjid, mag, mag ano ka doon, magjamaa. Ang sinasagot natin dito ay abutan ka ng sala na malayo ka sa masjid. O mag-isa ka lang sa bahay o nasa trabaho ka, ang sunnah at ang mainam ay mag-adhan at mag-iqamah. Ang ilan sa mga ulama sabi nila obligado, pero pinakamainam ay huwag na pong iwanan ang adhan at iqamah kahit mag-isa ka lang. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.